Pinipray ng batang to ang lahat kahit na si Lucifer. According sa story, ang batang ito daw ay si Sophia, a 7 years old from Mexico. And every night, lagi siyang nananalangin. Binabanggit ang mga salitang, "God bless Mama, God bless Papa, God bless my brother, and please bless Lucifer too, because no one ever prays for him." At nung narinig ng nanay niya ang kanyang pinapanalangin, ay kinausap niya ang kanyang anak. Kinikilabutan man ito, tinanong niya, "Why would you pray for the devil, mi amor?" And si Sophia, she just smiled and said, "Because he is lonely." At ilang araw ang lumipas ay may kagimbal-gimbal na nangyari kay Sophia. Nabunggo ng sasakyan ang batang si Sophia sa labas ng kanilang bahay at binawian ito ng buhay. Dahil sa hirap ng buhay ay hindi nila nabigyan ng matinong libing si Sophia. Inihatid nila sa huling hantungan si Sophia na wala man lang maayos na kabaong. Pero nung sa kalagitnaan ng seremonya ay lumitaw ang isang matangkad na lalaki na nakasuot ng itim na suit at inabutan niya ng tseke ang nanay ni Sophia. Para sa lahat daw ito na nagastos ng nanay nito sa pagpanaw ni Sophia. Nagulat siya habang nakatingin sa misteryosong lalaki at tinanong niya ito kung bakit niya ito ginagawa. Tinitingnan lang siya ng lalaki na parang walang emosyon. "Siya lang ang tanging taong pinapanalangin ako," ang salitang sinabi niya sa nanay ni Sophia. Pero nung tiningnan ni Maria ang tseke, ang pirmang nakalagay sa tseke ay initial lang na letrang L. At umalis ito, lumakad papalayo at naglaho na lang sa paningin ng mga tao. Ayaw din magsalita ng pare sa pangyayari at ang tauhan ng punerarya ay huminto sa pagtatrabaho makalipas ang ilang araw. Ang puntod ni Sophia, ang sabi ng mga tao ay wala daw tumutubong damo sa paligid nito. Pero paghating gabi, ang sabi ng mga taong nakakakita ay meron silang naaaninag na meron daw taong nakaitim bumibisita sa puntod ni Sophia at parang may binibigkas ito na mga salita. Ang storyang ito ay nakakuha na ng more than 2,000 shares up to this moment. At nung sinimulan ko ang aking pag-iimbestiga ay nalaman ko na walang ebidensya magpapatunay kung totoo nga na nangyari ang kwentong ito. Bagkus ito ay gawa-gawang kwento lamang, isang fictional character si Sophia. Ikaw, mabilis ka rin bang naniniwala sa mga storya?